Guys, naumpisahan ko po na dito guys, oh. Dito na po ako guys, oh. Yan pala yung pinipistuhan ko guys. Dito na po ako. Mga tinda guys, oh. Ito, suma po sila guys. Dati hindi nakabili guys. Ito po guys, wala wala nang kunti nang dumadaan ngayon guys. Kunti oh. Hindi nagsasalubong, maluwag po ngayon dito guys, maluwag. Wala na po namimili yata guys, oh. Wala po, maluwag po ngayon guys, oh. Hindi nagsasalubong tao ngayon guys, oh. Ito sasakyan lang papasok. Yung sasakyan lang may mga gasolina guys, oh. So ito single, nagsalubong po sila guys. Maluwag po ngayon dito guys, oh. Walang, hindi masyado matao ngayon dito guys. Hindi na yata ko naabot kanina guys, oh. Hindi na po naabot ng mga tao kanina guys. Yung babaan ng mga papasok sa kalabas. Hmm. Manik. Biga, vlog, vlog, video.
Ah,
Makita.
okay man, baka pagkukuha natin.
Oh. Vlog, vlog na din eh. Ay, libang-libang.
Oo.
Ah.
Kamera nagkukuha.
Oh. Guys.